Para tanungin, kung magre-rent po ng salbabida, magkano po yung ganyan? Isang daan.
Isang daan, isang araw.
Ah, maghapon na.
Eh yung mga cottage na ganyan, magkano?
Oh, sulit.
Ah, depende po sa amin po.
Bakit depende sa inyo?
Kanya-kanya po kami.
Eh, yung sa inyo, magkano ang ano dyan?
three hundred.
Maghapon? Pwede na. Eh, bakit?
Magkano po yung atraso ko?
sixty lang po, kuya.
sixty. Ay, dapat ginawa mo ng seventy.
<laughs> Ha?
sixty, fifty plus ten.
Saan kami magbabayad din ng ano? Yung environmental daw?
<clears throat> Thank you.
This kabila po.
Magkano ang environmental rito?
five isa. Tapos yung parking fee, ten.
Tapos, magkano? ten. Okay.
Mm, okay. Sa kanila magbabayad ng parking?
Sa akin.
Sa'yo?
Oh, tapos babayad ko dun. <laughs>
Visit ka, hindi naka-on.
Naka-order.
Hindi eh.
Magbabayad ka rin sa akin, pre, ng environmental. five.
Dali, dali. Wait, wait lang. Huwag mo muna.
Tapos babayad ko rin doon. So, bago kami umikot, guys, uh, pupunta muna kami sa tindahan ni Ate Sophia.
Ni Ate
Ayan. So, kompleto yung tindahan niya rito. May mga magnanakaw kami. <laughs> May mga paninda din siya. Oh, hindi naka... Uh, pero hindi kami yun, ha.
Uh, hindi ka na problema magdala ng pagkain.
Ano to, te? Anak mo?
Opo.
Ding, anong pangalan mo, Ding? Ano yung tinaga mo?
Or alak, uh, meron po dito mabibili.
Trisha, anong grade mo na? Bakit ka absent?
Meron po mabibili na.
Pasok na.
Ang ganda ng tindahan niya. Ang dami, ang dami mabibili.
Uy, meron pa balong. Pera bati, pera baltik. Wow. Oh, ayan oh, kompleto oh.
Sa lugar na to.
So dahil guys sa katigasan ng ulo namin, nakapunta kami rito sa Maples River.
Dahil po sa katigasan ng ulo namin ni ni Sir George, ayan na po kami.
Ayan.
Narating din.
<laughs> Kasi guys, bago pumasok doon sa pinaka-highway, may nakalagay na Maples River temporary close.
Sa layo ng dinaanan, sa layo.
May mga issue pala. Oh, pero sabi nga namin, kung sakali may humarang, makikiusap naman kami. Wala namang humarang. Kaya ang nangyari, ayan, nandito na kami. Ang ganda guys, oh. May mga pine tree. Ang sign, kapag may pine tree ang isang lugar, ibig sabihin, malamig sa lugar na ito. Ang ganda rito guys, oh. Ayan na yung bundok, oh. Saan ba bundok? Burol? Ayan, oh. Ayan na, oh. Tabing talaga siya. Kumbaga, yung mga tubig galing sa bundok, dito yung pinaka parang kanal niya, yung Maples River na yan. Ayan. Ngayon, mag magkakape muna kami. Te, anong kape nyo, te, dyan?
three in one.
three in one. Original. Ayan, so ayan yung kape. Emperador, oh. Uso na naman yung lapad ngayon, oh.
Mainit, mama.
Hmm, may noodles. Kompleto rito guys. May grocery.
Yung mga walang baon.
No, y- ah, pwede magpaluto. Eh, kunwari kanin, ulam.
Kanin, meron din sukad.
Ah, sukat. Eh, anong ulam? Eh, kung ano meron dito?
May mga dilata.
Ah, okay.
Dilata po. Kasi minsan yung mga iba kasi biglaan ng lakad.
Oh, parang kami.
Hmm.
Walang baon.
Walang baon.
Walang ba?
Oo. Kaya makikikain kami sa'yo, Ding. Share naman tayo ng spaghetti mo.
Hmm.
Baka naman pwede na yan. Ano pangalan ng teacher mo? Saan ka nag-aaral?
Sir din yan, be. Sir din siya.
Oh, teacher din ako. Teacher ako ng anak ko.
Hmm. Teacher ng anak niya.
<laughs> Ay, sus. Nanggulo ka na naman sa bata.
Ayan na naman, pati bata, pinatulan mo.
Oo, pinatulan eh.
<laughs> Ano marami mabibili dito, oh.
Oo. O, di ba? Ang ganda ng, ang ganda ng kulay ng tindahan natin.
Potato.
Ba kulay?
Ate, magkano yung ganitong potato? thirty-five.
Pwede ba i- ito bang potato na to, te? Pwede ilagay sa corned beef?
<laughs>
<laughs> Di ba pot...
Oh.
<laughs> Hindi mo na kailangan balatan, no?
<laughs>
Ibubudbud mo lang.
Oh. Ito meron pang ano.
Oo. Ito, itong tempura, pwede mo isigang to kasi hipon to eh.
Ayan, pwede yan. Pwedeng sabawan yan, pwedeng ihalo sa noodles yan.
Oo. Pwede. Kasi sabi ni ate ko, yung mga walang baon, pwede magpaluto.
Oh, di ba? Pero ito mas pinakamasarap.
Ano pre?
Ito mas pinak- pinakamasarap mga idol na ihalo sa noodles.
Saan dyan pre?
Ito oh, bacon strip oh. Ayan oh.
<laughs> Oo nga.
<laughs> Ayan oh. Ayan, karne yan mga idol oh.
Karneng-karne yan pre. Oo. Saan ka pa?
Kahit sa gulay pwedeng isahog yan. Masarap sa gulay isahog yan.
Oo. Oo nga. Chicharon niyan.
Oo.
Munggo katapat niyan.
Masarap to. Sa munggo, sa gulay na mga ginisang gulay, masarap yan.
Oo. Kailangan, kailangan i-promote natin yung mga paninda ni ate.
Oh, ayan oh, bacon strip oh.
Oo.
Mga idol, kung wala kayong baon na pagkain, mga snacks, ito mga idol, mamili lang kayo.
Oo.
May pangsahog sa gulay, ayan, may pangnilaga, ayan oh, fish crackers oh.
Oo. Alam nyo kasi, alam, alam nyo kasi guys, itong mga paninda rito, may mga history yan.
Fish crackers. Ayan oh. Ayan. May mga kwento kasi ito mga idol.
Ito, ito, alam nyo ba kung sino paborito nito, pre?
Oh. Oh. Ayan.
Cheese It.
Oh.
O, di mahilig sa chismis.
Yan ang mga ano, ito, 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 yung sabib, yung sabib mga idol, ito ang favorite nila. Ayan oh, cheese.
<laughs> Cheese.
Chismis. <laughs>
Cheese. Kaya nga, pre, ang mga babae talaga ang mga chismosa.
Okay ah, di ba?
Alam mo kung bakit?
Bakit?
Cheese miss.
Miss.
Hindi naman sinabing cheese mister eh.
Oh, chismis eh. Miss, di ba yung dulo?
Di ba?
So, ibig sabihin, babae talaga.
Sa babae, babae talaga.
Oh, pero ito, idol, sabi daw nila, masarap daw itong pangsahog sa ano?
Munggo. <laughs> Munggo.
Munggo. Ayan oh. Ayan oh, chicharon niya no.
Chicharon. Chicharon.
Oh, munggo.
Oh.
Pangsahog sa munggo.
Ito, sa ginisang corned beef.
Ito.
O, patatas.
Ayan, masarap to. Oh, patatas. Ayan, masarap yan.
Oh.
Ito naman mga idol, kung may gulay kayo, ito hipon to mga idol.
Oh.
Masarap sa gulay to.
<laughs> Sarap yan.
Kahit ito, sahog mo na sa gulay mga idol.
Oo.
Ayan, ito talaga masarap talaga to.
Oo.
Ito talaga baboy yan eh.
Oh, baboy yan, pero nakalagay, no meat.
Ay, baboy.
Pero baboy yan.
Pero baboy. <laughs>
<laughs>
Aray ko Diyos ko.
Oh.
Ano pong kape kuya?
Ay, nako, nagulo na naman si As. Ba't um, white, white yung white, white.
Pre, ano daw kape mo? Great Taste White, Blanca. Ah, Blanca sa akin, te, Blanca.
Ah, oh, dalawang blanca na lang, te.
Ay, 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 ay.
Dalawang blanca na lang.
Si Ading, oh, humingi ako ng spaghetti, pumasok sa loob ng tindahan. Grabe siya, oh.
Ay.
Hmm.
Yeah, hey, yeah, yeah.
Bigay lang din yan kahapon, kuya.
Ay, bigay lang din. Okay, bigay lang pala sa'yo. Hindi mamigay ka rin.
Sa mga mababait na customer.
Oh. Eh, sa mga loko-lokong customer.
Mm, wow.
Kaya na sila patabi-tabi.
Ngayon lang.
<laughs>
Ano, kompleto sa alak ko.
Na, ayan ah. Kompleto.
Siguro,
Huwag ka na, kahit huwag ka na magbaon. Dito ka na lang bumili kay ate, eh, Sophia.
siguro, Sophia.
Kay ate Sophia.
Oo.
Ayan.
Tsaka si Ate Sophia, pre, supportive sa asawa. Akalain mo binigyan ng stock ng alak, oh.
Oh, alam mo, inistakan si
Oo.
Oo.
kuya ng alak ko.
Siya taga-ubos.
Oo.
Ayan, di ba? May stock pa alak.
Eh, nasa si Manong Manang?
Nasa baba po.
Ah, nasa baba.
Mm, wow.
Mm.
Meron ka lang ganitong tindahan dito pagdating ng uh,
Oo. All in one dito, pre. Dito sa sa Maples River, guys.
tindahan na to.
Hindi nyo na kailangan pumunta dito na may baon. Ang kailangan nyo lang may pera. Tapos hanapin nyo sa Ate Sophia.
Mm. Ate Sophia.
Oo, paluto kayo, pwede daw kanin. Tapos yung ulam niya, ah, yung mga dilata rito. So may mga pansahog naman siya, may mga nakabitin.
Oh, may mga pansahog na po. Ayan po. Marami pong pansahog dito. Huwag na po kayo magdala ng pansahog.
<laughs> Oh, wag na kayo mag-inarte pa. <laughs> Choosy pa kayo eh.
Oo. <laughs>
<laughs> So ini- uulitin pa ba namin ulit ang explanation?
Siguro hindi na. Kung gusto nila pa, ito pa.
Uh, ano pre?
Huwag na silang bumili ng isda. Di ba alam mo naman tayong mga Pinoy, pag kami uh, tawag dito, pag may mga swimming, bibili tayo ng isda, pang-ihaw, uh, meron tayong pork chop, bangus.
Ayan, ayan, ayan. Pangasinan. Ah. Ah. Yan. Bangos, bangos. Yan.
Huwag na kayong bumili mga idol kasi nandito, kompleto si Ate Sophia.
So may bangos din dito.
Ito oh!
Wala naman, wala naman nakikitang fish pan ah.
Ito oh, bangus na inihaw oh.
Ay, oo nga.
Ayan oh, bangus na inihaw mga idol. Di mo na kailangan bumili ng bangus doon.
Oo nga. Original flavor.
Ayan oh.
Oo nga.
Ayan oh, prito. Pritong bangus, idol.
Oo.
Naku pare, tingnan mo naman oh, napakalupit. Hindi mo na kailangan magdala ng, magdadala ka pa ng uling.
Hindi mo na ulam na. Oo. Oh.
Oh, di ba? Ito na.
Ito, instant.
Instant. Ayan po, oh, may sili pa yan oh.
Oo. Oh, ayan. Ah, huwag ka raw maingay, pre.
Oh, di ba?
Magkape na kayo, sabi natin.
Ay, thank you po, ate.
<laughs> Ayan.
Ay, nako, Diyos ko.
So, kape muna kami, guys. Coffee break, coffee break kami ni ni Idol.
So, kape muna kami. Coffee break, coffee break.
Ayan.
Biscuit rin po.
Oh, may biscuit pa rin, di ba?
Oh, may biscuit pa, di ba?
So, ngayon, ah, kape lang kami ng saglit, then tingin muna kami doon and then pasyal.
Kompleto, may biscuit. Pasyal.
Pero kailangan mga eleven makabalik kami kasi may obligasyon kami.
Bago mag eleven, kailangan nandun na tayo.
Hindi kahit eleven, pre, kasi eleven twenty ang uwian eh.
Kahit eleven. Ah, oh.
Yan, yun. Yan. So sponsor yan ni nung coffee ko doon sa <laughs> trabaho ni Idol. <laughs> Nagre-rep.
Tapos, syempre, hindi naman talaga.